Sa isang maliit na baryo na napapaligiran ng mga puno ng niyog at mga palayan nakatira si Mang Efren, isang mabait ngunit madaldal na tindero ng prutas. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, maririnig na ang kalansing ng kanyang kariton habang tinutulak niya ito sa makipot na daan patungo sa palengke. Bitbit niya ang mga saging na dilaw, manggang hinog sa araw, at mga bayabas na amoy katanghaliang tapat. Ngunit higit sa lahat ng kanyang ipinagmamalaki ay ang kanyang kaibigang ibon, isang loro na ang pangalan ay Kiko. Si Kiko ay hindi tulad ng karaniwang parot na tahimik sa sulok. Siya ay madaldal, matalino, at may kakaibang karisma na parang tao. Kapag dumadaan sila sa baryo, naririnig ng lahat ang kanyang malakas na sigaw, "Magandang umaga, mga suki. Murang prutas, masarap pa." Napapangiti ang mga bata at ang mga matatanday natutuwa. Minsan nga, kahit wala silang pambili, lumalapit pa rin para lang makipagkwentuhan kay Kiko. At tuwing natatapos ang araw, umuuwi si Mang Efren na pagod man, ay may ngiting puno ng pasasalamat dahil alam niyang may alagang nagbibigay sigla sa kanyang simpleng buhay. Isang tanghaling tapat, habang nagtitinda si Mang Efren sa palengke, may dumating na banyagang tindero mula sa kabilang bayan. Si Don Ruperto, isang mayabang at mayamang mangangalakal. May dala siyang malaking hawla at sa loob nito ay isang napakagandang loro. Makulay ang balahibo, pula, berde, at asul, parang isang bahaghari sa pakpak. "Mga kababayan," sigaw ni Don Ruperto. "Tingnan niyo itong alaga ko. Kayang sumayaw, kumanta, at magsalita sa tatlong wika." Nagsigawan ang mga tao sa tuwa. Ngunit nang mapansin niya si Kiko, ngumisi siya ng mapanghamon. "Aba, may loro rin pala rito pero mukhang payat at pangkaraniwan." Tahimik lang si Mang Efren. "Hindi man maganda sa paningin ang aking Kiko," sabi niya, "pero may puso itong marunong magmahal." Ngunit si Kiko, na narinig ang pangungutya, ay tila nasaktan. Mula noon, hindi ito gaanong nagsalita. Hindi na siya sumisigaw ng magandang umaga, at sa unang pagkakataon, naging tahimik ang palengke kinabukasan. Hindi nakatiis si Don Ruperto. Gusto niyang patunayan na ang kanyang loro ang pinakamatalino. Kaya't isang hapon, lumapit siya kay Mang Efren at nagsabi, "Kung totoo ngang matalino ang ibon mo, ipaubaya mo siya sa akin ngayong gabi. Bukas, sa harap ng mga tao, patutunayan kong hindi siya kasing galing ng sa akin." Nag-alangan si Mang Efren. Ngunit sa pagnanais niyang ipagtanggol ang dangal ni Kiko, pumayag siya. Ngunit hindi alam ni Mang Efren may masamang balak si Don Ruperto. Sa sandaling dumilim ang gabi, inilagay niya si Kiko sa kanyang malaking hawla at bumulong sa kanyang mga tauhan, "Ibenta natin to sa bayan bukas. Maraming bibili sa isang matalinong ibon."
Habang natutulog si Don Ruperto, gising si Kiko. Naririnig niya ang bawat bulong, bawat yabag, bawat plano. At sa kanyang matalas na tuka, sinimulan niyang kalikutin ang kandado ng hawla. Isa, dalawa at sa pangatlong tikwas ng tuka, bumukas ito. Lumipad si Kiko sa gitna ng madilim na gabi. Ang hangin ay malakas, ang ulan ay bumubuhos. Ngunit hindi siya tumigil, lumipad siya ng lumipad, hinahanap ang kalsadang pamilyar, ang amoy ng bahay ni Mang Efren, ang ilaw na palaging nakasindi tuwing gabi. Pagdating sa bahay, kumakatok siya sa bubong, umiiyak, sumisigaw, "Efren! Gising! Tulong!" Nataranta si Mang Efren. Pagbukas niya ng pinto, tumambad sa kanya ang basang-basang si Kiko, hingal, nanginginig, at pagod na pagod. Agad niya itong kinuha at pinunasan ng tuwalya. "Ano nang nangyari sa iyo, Kiko?" tanong niya. At sa tinig na paos, nagsalita ang ibon, "Masamang tao, ibebenta ako." Nagulat si Mang Efren. Kinabukasan, isinumbong niya si Don Ruperto sa mga tanod, at doon, nahuli ang mayabang na mangangalakal sa harap ng buong baryo. Simula noon, naging bayani sa baryo si Kiko. Ginawan siya ng bagong bahay, isang hawla na yari sa kawayan, may bubong na pawid, at mga dahon ng saging sa paligid. Tuwing umaga, pumupunta ang mga bata upang makipaglaro at makipagkwentuhan sa kanya. "Magandang umaga, mga suki," sigaw niya tuwing umaga, at sumasagot ang mga bata ng "Magandang umaga, Kiko." Kapag may nagtatanong kung bakit siya marunong magsalita, ngumingiti si Mang Efren at sinasabi, "Dahil hindi lang ulo ang matalino dyan, pati puso." At tuwing gabi, bago matulog, tinitingnan ni Mang Efren si Kiko at sinasabi, "Salamat, kaibigan. Kung hindi dahil sa'yo, baka ako'y mag-isa na lang ngayon." At si Kiko, sa kanyang tahimik na tinig, ay tutugon, "Magkaibigan tayo, Efren." Lumipas ang mga taon. Tumanda si Mang Efren at ganoon din si Kiko. Ngunit kahit mahina na ang boses ng loro, tuwing maririnig ng mga tao sa palengke ang sigaw na, "Magandang umaga, mga suki," napapangiti silang lahat. Ang mga batang minsang nakalaro ni Kiko, ngayon ay mga magulang na, at itinuturo nila sa kanilang mga anak ang bahay ng ibon. "Diyan nakatira si Kiko, sabi nila, ang loro na hindi lang marunong magsalita, kundi marunong magmahal." At sa huling sandali ng kanyang buhay, nakita si Mang Efren na nakaupo sa harap ng kanyang kariton, katabi si Kiko na mahimbing na natutulog. Tahimik ang paligid, ngunit puno ng kapayapaan. Dahil sa baryong iyon, ang alaala ni Kiko ay nanatiling buhay, isang paalala na ang tunay na talino ay hindi lamang nasa isip, kundi nasa puso. Aral, ang talino at galing ay walang saysay kung walang kabutihan. Ang totoong matalino ay marunong magmahal, magpatawad at maging tapat.